Nandito po kami, binalikan ko yung maglolola. Magnananay ba? Para mapaabutan ng kahit konting nakayanan ko po. Samahan niyo po ako. Hello, hello. Magandang umaga po. Hindi mangagat yung aso? Pasensya na po kayo at hindi ako nakabalik agad kasi ang dami namin inasikaso.
Alam ko naman. Nanonood kami sa ano.
Ay! Yan ang pabigay mo sa akin ay ang galing naman. Bu, sitaw. Ay, sarap nito. May ulam na tayo.
Adobo.
Binigyan po, pinamitas po nila ako ng... Siya po yung sinasabi ko si Jennifer, yung hindi makapagsalita. Tsaka may ano ang tenga. Pero pinamulot, pinamitas niya ako ng, ang tawag dito?
Nalimutan.
Sitaw, tsaka patola.
Sitaw at saka patola. Yes, may pang-ulam na kami. Diyan ka muna. Ano, Nay? Pasensya na talaga. Babalik ako sa isang buwan.
Ay, uwi kayo.
Uwi na ako sa linggo. Ako lang. Tapos para kasi may trabaho din ako doon. Pero kung kakayanin ko talaga hanggat kaya ko is dadalaw-dalawin ko kayo dito buwan-buwan. May dala akong kaunti.
Salamat naman po ay kung nabubuhay pa.
Oo. Hindi, pag-aaralan ko lahat yung ano, yung alam ko, ano, gagawa ako ng way kung paano, kahit paano, eh, magkaroon ka ng medyo kagaan sa buhay. Pero laban lang tayo, nanay, at hindi tayo pababayaan ng Panginoon. So, yan. Nilibot ko din yung ano, tapos bukas aakyat kami dun sa mga katutubo. Meron po akong konting ano, pagpasensyahan niyo na nanay kasi, pero darating tayo dun sa ano mo. Nagme-maintenance ka, di ba?
Hindi na po ako binigyan ng gamot. Kasi dialysis na.
Ay, oo nga pala.
Kaya mo kunin yan?
Marami kang bawal na kainin, ano?
Wala, basta gusto ng bibig ko. Oo, kinakain ko na.
Pinaano mo na, ano?
Maliban lang, pagsubo ko,
Oo. Susuka mo na, ano?
nagsusuka ako, hindi ko pinipilit.
Anong ginagawa ninyo ni tatay dun sa ano? Naglabing-labing?
Pinapasyalan ko yung palay niya.
Ah, palay, oo. Nasaan yung ano, yung nasa trabaho yung ano?
Asawa niya.
Thank you nga pala sa panonood mo, mahal ko. Ano po siya, pero talagang nakita ko, inano niya, minarathon niya yung mga uploads ko.
Daya niya eh, sabi ko, baba mo, manood tayo.
Pinanood niya talaga yung mga ginagawa ko. <laughs> Nakakatuwa, no? Hanggang sa TikTok po. <laughs> Hanggang sa TikTok. Hinabol ako ni Jennifer. Ah, ano nga pala, Nay, pagpasensyahan niyo, ha? At ano, yung mga nakayanan ko. Pero babalik ako pagka ano, mag-iiwan ako kay Kuya Andy. Ha, at wala na akong oras din. Alam ko marami kang palay. Pero palay pa yun. <laughs> Tagal pa.
Wala pang sigurado yun.
Wala.
Pag nabubuhay pa ako, kasi
Ah, babuhay ka niyan. Oo naman.
pangarap ko naman sanang matulog nang hindi natutuluan ng bahay.
Oo. Yan yung ano, na napansin ko yan nung nakaraan.
Kasi sumisiksik kami kung saan saan tulog.
Ilang yero yan, ano? Ano yan?
Pwede naman itabi.
Ano ko siya, nakita ko siya nung nakaraan. Nakita ko siya.
Pag umuulan, kung saan yung walang tulo, doon kami sumisiksik.
Oo. Oo. Ah, darating tayo dyan. Ano. Yung plano ko pag uwi, pagbalik ko is dito, tsaka yung pagdalaw sa...
Sinasabi ko, kung buhay pa ako, sabi ko.
Ay, ito naman. Hindi ka pababayaan ni God. Huwag tayong ano, lagi lang tayong mag-ano ng...
Tagal ko nang ganito. 2018 pa. Kahit
Yung nanay ko rin, ano, sa totoo lang, yung nanay ko rin talaga is talagang nakahiga na. Hindi na siya makausap, hindi na lahat. Ah, pero hanggat may buhay, masaya pa rin na kailangan pahalagahan natin. Ano, huwag ka mag-isip ng ano, at may awa ang Diyos, alam ko yan. Huwag ka na mag-isip. Alam ko yung nararamdaman mo, pero pag sa laging ganyan, mas lalo maapektuhan niyang kalagayan mo, ha? Yung ano, yung napansin ko yan, mamaya papabilang ko kay Kuya Andy yung yero, no? Yung yero, palitan natin yung yero para.
agos din ng tubig yan, di ba nagkaras pa ito nung habang umuulan, nagtatanggal kami ng tubig.
Eh kasi di ba bumabagsak yung tubig dun, ano?
Galing po sa taas. Pero wala nang parang nahalo, wala.
Hindi, yung ano, unti-untiin natin siya para kahit man lang dun sa gilid, hindi kayo maano ng tubig, ha?
O parang post
Ganun. Ako bukas ay pagkatapos ko sa ano, sa katutubo, mag-aasikaso na rin ako kasi babiyahe na rin ako bukas ng gabi.
Hmm.
Pabalik na naman ako sa trabaho ko. So, ang balik ko dito ulit ay sa isang buwan, mga ganitong petsa din ulit, ha? Pero imo-monitor, ipapamonitor ko kay Kuya Andy. Kung ano yung
Na 'pag malakas naman ako nagkikita kami sa ano, simbahan.
Mm. Mm. Kaya ano, laban lang tayo, Nay, ha? Pagpasensyahan niyo muna po to. Babalik at ano, pag-aanan ko rin. Ha?